Mm, kaso maasim yun, di ba?
Oo.
Yan hindi.
Parang once a year na lang ako nakakain ng dinuguan eh.
Oo, tuwing uuwi ka lang.
Tuwing uwi lang ako.
Sino dinuguan?
Kaya dinuguan na.
Si Marlon. Masarap dinuguan niya.
Please.
Kakaiba. May tanglad.
Ay, we.
Mm-mm. Pantanggal lansa.
Please, pahingin mo ako isang ano, lagay ng patis.
Kaso ano, kaso iba dinuguan namin dito sa Bulacan eh. <laughs> No? Tinumis.
Tinumis.
Paano tinumis?
May pechay, tsaka may usbong na sampalok.
Ah, ganun.
Gusto mo, gusto mo tikman bago ka umalis?
Parang yun yung pampaasim nyo?
Papatikim ko sa'yo.
Meron ka bang planggana na ano?
Okay lang. Na?
Pwedeng pantakip doon?
Ay, wala.
Wala.
Anong gagawin?
Kanin.
Kanin?
Mapapakanin po siya.
Jello, kanin.
Sige po. Ano ko nga yung dinuguan mo?
Sarap. Pinatikim ko sa akin kanina.
Konti lang yun. Eh, marami yan. Eh,
Kanin, Lon.
Kaya Marlon, sabay din mo kanin.
titikman ko lang sana yung lasa.
Dapat pala kinuha ko yung basmati rice mo dito eh.
Joke lang. Kaya lasang ano, luya.
Pero yung dinuguan ng Bulacan, ang pinakaasim is usbong ng sampalok.
Dinuguan. Kalderetang kambing.
Tinumis ang tawag. Tinumis.
Kala ni Ate Juliet kanina, walang...
Dinug
Ma- wala pang may tatapos na ano eh.
Papaitan.
Kaya minadali ko yung pansit eh.
Eh, padating na rin kayo eh. Kaya minadali niya yung pansit kanina. Eh sabi ko, may hahabol ko yung lulutuin ko.
Ah. Okay lang kasi na-traffic din kami dun sa ano.
Sige, tita.
Mabilis ang biyahe namin ng pa Cubao hanggang Cubao. Ay, share na lang kami ni Guy dati.
Lon po.
Oo, gusto kong ko.
Ah.
Mamatay yung ano, basta yung kahoy.
Masagana na kami kambong. Si Marlon eh na pamulit. Awa. O yang, yang mga magluto ni Marlon Ken eh. O, mumura ne. Mauran. Kaya magdaramdaman. O sige na, tita, dapat dan mo na eh. Anong eh magdaramdaman. Ikwa na yung marauli kayang cellphone kay nila mesa. Ikanakot ko kayong kwarto eh.
Hindi, ulo po kasi ito, mami.
Parang dumikit po yan eh.
Dumikit ba? Dapat nga talaga, oh. Yan, oh. Tignan nga natin. Ay, baligtad na rin. Up.
Yo.
Yeah. Ah, tumalsik yung ano, ah. Oo.
Maisip yung mantika.
Maganda yung business yun. Ano ka, imbis na crispy pata ganun, crispy ulo.
Mm, crispy.
Oo. Tapos meron kang paikot na lechong manok, may maliit kang karinderya. Ang pinaka-specialty mo lang, ito.
Tapos may suka kang masarap.
At saka yung uh, lechong manok. Kasi pagka karinderya, masyadong matrabaho eh. Pero mukhang siya, di ba Kuya Lon, malambot at malutong.
Mm. Papalutong yan bago mo. Ah, slow cook lang muna siya mamaya pagka talagang
Ginagamit ang ulo.
oo, nilaga. Ayokong malakas yung apoy. Hindi talaga.
Pero habang pinapakuluan siya ba, tinimplahan mo na?
Oo, may asin, may sibuyas, toyo, paminta, M S G. Parang ano yun, parang crispy pata siya.
Mahilig ba yung apoy?
Mm.
Lalo na kasi yung part ng ulo. Ang taba ng ulo parang pata.
Oo.
Hindi siya nakakaumay. Kumbaga parang ano siya, ah, tawag doon, parang ano siya eh, makunat-kunat.
Tsaka kung sa pagsisisig, ito yung parteng masarap eh, di ba?
Mm.
Parang natatakot na rin pag Oo.
Ano sa mga naglo-low carb, hindi sila takot kumakain ng mga taba.
Oo.
Kasi yun yung pinaka source of ano nila eh, energy.
Mm.
Source of energy nila, yun yung taba ng ano.
Yeah.
Hindi sila takot kumain ng taba. Yung walang carbohydrate na low carb.
Hindi pa pala tayo na magaling sa
Sarap naman nito, oh. Ito.
Ano?
Crispy ulo.
Bulalo.
Kasi pwede tayo magluto dun sa bahay.
Mm.
Kahit lang, wala lang
Mm.
Ha?
Oo.
Natunaw?
Oo. Dahil sa mantika, yun nga, oh, nalaglag, oh.
Ayun.
Ito.
Uy, sobrang init, no?
Yung alin?
Hindi, ito nalaglag sa ano. Hindi naman natunaw, kaya
Yung ano.
Ah, oo.
lang.
Ah, plastic pala yun.
Mm.
Uh, oh.
Mm.
Mm.
Ah, yung meron siyang ano.
Nawala yung silicone.
Mm. Hindi, nandun, oh.
Hindi natunaw?
Hindi. Parang hindi naman sa init.
Dahil tayo ng uh, crispy ulo ni Chef Marlon. Ay.
Ang bango ng
Hindi na kumain. Magmukbang na ulit sana.
Nag-air fry kami ng chicken, especially for you.
Ito ang
Hello.
umaga namin dito sa Dubai Farm ni Ate June.
Ha? Hi!
Ayan. Sabi ko, ito yung umagang, umagang kay ganda sa Dubai Farm ni Ate June.
Hi, guys! Yes! Soon, Don de Guidote Cafe.
Yan.
Manifesting. Ay, ano to? Saan kayo nakahingi?
Nang?
Sino nagbigay? Nandun po sa bahay. Saan Saint Luke's?
Nagpunta kami sa bahay nila Inay.
Ay, nakita niyo bahay ni Inay.
Pagpasok namin sabi ni ano, Kuya Bong, Inay, tayo may bisita nga. Sabi ko, alala ko po.
<laughs>
<laughs> Walang, nag, walang bumate?
<laughs> Wala naman.
Nagkikiss pa naman yung pag may bisita.
Oh my God.
<laughs>
Muntik na nga ako hindi pumasok, te.
Ba't na kayo hindi pumasok?
<laughs>
Nakiss ka na no, hindi mo alam. <laughs>
Ay, parang may kumalabit na eh, no?
Mm.
Ito, may Netflix na.
Ay, wow. Tingnan mo yung ano, Lon, yung blacklist, ang ganda.
Anong sinasabi mo kanina?
Ito si Kuya Bogs, ang uh, nagmamayari ng Dubai Farm.
<laughs> Ayan ang boss, ayan ang boss.
Ah, sabi, ito boss, itong sa abroad, sa O F W, napakamahal nitong tanglad na to.
<laughs>
Eh, ito, kumbaga parang uh, may isa kang taniman ng ganito ata eh, no?
Oo. Almost sa uh, kalahating ektarya yung taniman nito kaya medyo
Kalahating hektarya, isipin niyo mga amigo at amiga, kalahating hektarya may tanglad na ganito. Eh, kung bibilhin natin to sa abroad, napakamahal nito. Kaya imbis na ibili namin ng uh, tanglad, bumili ka lang ng manok. <laughs>
Totoo yan, totoo.
Pero dito ba sa Pilipinas, mura ba o mahal?
Oo. Ah, ngayon ang one per kilo kasi ang ano nito, eh, sa isang kilo yata ngayon nasa fifty pesos.
Ang kilo?
Ang ang isang kilo, eh, pero marami na yun.
Mm. Mm.
Kaya lang siyempre sa ibang bansa talagang medyo oo, may presyo, marami.
Talagang may presyo, oh, may halaga. Tapos ang ginagawa ni Kuya Bogs dito, ah, ginagawa mong tea.
Oo, ay sa katawan, eh.
Tama, yun ang uh, mm, maganda sa katawan.
Pag na-try nyo, kumbaga sa ano, magugustuhan nyo rin kasi may mga benefits din naman ako.
Na naman. At saka para sa akin parang mas okay na siya sa kape. Kasi minsan kuya, pagka nagkako ng ka, nagpapalpitate na rin ako, hindi ko na rin ko ng kape.
Oo. Parang oo, totoo yun.
Parang ito nung natikman ko parang ang gaan, parang na-enjoy ko siya.
Ang, ang gaano?
Sabi ko nga, nakadalawang baso ako kaya umaga pa lang.
I-try nyo rin kasi sa ano nga lang, sa kagaya kung sa Kuwait, medyo pricey lang na.
Mm.
Pero kung malaki naman ang maitutulong sa'yo, bakit lang? Kaya lang dito sa Pilipinas, lalo na sa gawin namin, medyo hinihingi lang.
Kailan ano na?
Oo. Eh, katulad mo nga, may tanim ka yan, halos kalahating hektarya, eh meron kang ganyan.
Hinihingi lang.
Ano to kuya?
Pang dinakdakan.
Hmm.
Kaya kagabi gusto ko na lutuin eh, kasi matagal. Dapat kagabi na niluto na yung pang dinakdakan eh.
Dinakdakan.
Tapos magcha-chop ka na lang.
Ito, isang buong ulo yan, hini, hinati na lang sa gitna.
Lagay yung bang pine tree? Kasi gusto gusto ko yun. Mm. Matatanggal mo yun eh. Buko yun. Di magtanim ka lang sa open pala.
Maraming salamat kay Ina, Inay Ate Tay. Kalabitin na lang nila yung nakasandong pumunta kanina doon.
Sabi, sabi mo nagbibiro ka lang, Raul. Ulitin mo yan.
Yung nakasando po na ano, yung maputing lalaki na bigotilyo.
Sarap ng ano niyan, laman.
Pakikalabit na lang po.
After natin bumili,
Bigay mo kay ano,
tapos dito, para masahod na sa
Sil.
Tanggalin mo takip.
Bigay mo kay daddy mo.
Nakita ko ito, naalala ko sabi ko, kailangan ko magdala nito.
Ate, sabi nga ni Raul, nung nakilala niya ako, ako yung pinaka-mabagal na parang kilala ko. Pero nung dumating si Ate Jo, may mas mabagal pa pala sa akin.
Mabilis naman si Jenny.
Compared kay Ate Jo.
Wait lang.
Talaga naman.
Kukwento ko
Hawakan mo mabuti. Malaki eh.
Break time niyang kalahating oras, ang dami niyang magawa. Sabi ko, maglaba, magluto.
Ate, mabubuhos yan. Takpan mo muna yung mga langaw. Lapit ka na lang ulit. Tayo ka dyan.
Si Jo,
Halika dito. Mapasok ka. Pinapatali ko.
Mapasok? Naluluto. Wala silang trabaho.
Kuya, ikaw na mag-prito. Takpan mo, takpan mo.
Mami, papatuloy natin kay Ate Jo kasi matanda sa mga Baka mabilis na magbalik.
Wala pang kain pa kasi.
Uy, nandun na sa ibang kayo.
Pagka nasana ko si Pwede,
Nandito.
Tama na.
Kaso okay ang kutsara.
mababres.
Kakayurin mo ba? Pan-juice?
Ate, turuan mo lang pa Kayo.
Ah, ako. O, kain ko ako muna ng konting
Kainin mo na lang yan yan.
Kaya.
tubig.
Kasi pag kinayod mo sa juice, hindi na naman
May ano kasi pang
Ano gagawin?
Lagyan ng konting tubig. Basahin niyo muna ng alinisin ng konti.
Kainin mo na lang yan.
Ah, gusto daw ni Mami is ganito lang.
Ako bigyan niyo ako ng isang ano.
Dito sa basta ito daw muna.
Ah, ay Raul, siklat kong laman ng
Ito.
Ganun na lang.
Ito, Mami.
Huwag niyo nalagay sa juice. Tubig, yun na lang muna.
Ay, binalikan din namin yung double kids ko.
Opo. Ah, wag mo kasi ginagagay mo naman napangan na sa
Ano ba ito pag per kilo? Yung laman?
Huwag na gadgarin.
Laman.
Kasi pag kainin na lang nila.
Oo, kainin Oo.
Meron sila pag isa-isa.
Uh, ay, nakaano na sila.
Ito,
Ah, yan.
yan, mas matigas na ito sa
Ang mas ma...
Pero minsan dito naubusan dito. Mas matalim.
Pero nyo rin, pupunta niyo bola, mibagsak ang lambong.
Ah, naka-ready na.
Ayaw mo.
Pinapalilita umalo ng
Ah, pakialam sa matandang walang ngipin.
Hindi nga
Meron siyang ngipin ngayon, sila
Ang bango ng ulo.
Bigay mo na to.
Tita, hindi tayo
May mga manipis din eh. Paano makakain?
Magpapenta naman sa mga kapitbahay.
Inggitin mo sila, Mami.
Oo, pag galing sa dito, marami namin naman daw yung sa mga kapitbahay.
Para mag-live.
Tuwang-tuwa. Hindi na sila dito. Hindi ko alam.
Mapunit yung taba, oh.
Hindi naman sila pupunta kung di ko sila i-invite.
Kaya pinirito ko kasi ito. Kapal.
Pero sabi daw nila kay ano, ewan ko kailan nila nakita si Sid. Baka nung...
Ito ng ano, baboy.
Okay, teka. Kukuha na akong basahan. Um, here's the rice.
Oh,
Naghihiwa pa sila, sis.
Ah, nag-iwa pa ba?
Oo, mamaya na mag ano.
Initan ko na yung
Saan natin lalagay?
In-air fry mo na.
alin? Ay, oh.
Hindi, pinakulo ko na lang para mabilis.
Hmm, yun. Ah, tawag dito, medyo bata pa yun. Masarap.
Pinakulo mo na lahat yon?
Lalagyan mo mayonnaise to, di ba?
Ah.
Oo, gusto niya yung bagong pitas eh. Dito mo na ba ilalagay?
Alin?
Bumabalik yung mesa.
Yun.
Hindi, yung ulo, pagkaprito.
Ano mga ng konti lalagyan ko lang ng...
Hindi patas.
Ay, dyan ba yun? Okay na?
Hmm.
Hindi naman ang Kapag dala ka sa ako ng al?
Ay, hindi.
Marami. Marami. Ikunin mo muna yung mga basura pati sa banyo eh.
Dinakdakan. Okay. Ay, sorry. Okay.
Parang kanina pa gustong matapos yung suka ko.
Oo nga eh.
Kuya, dalhin mo sa likod lahat ng basura.
Nilayo ko na, baka madali pa tayo.
Tutulungan ka ni Lolo Daddy. Kasi pag siya lang naman,
Sayang naman ako.
Tong ng tenga.
Okay.
magtatapon-tapon eh.
Sige, sige. Eh, masarap.
Dalhin mo lang lahat mga basura kanin.
Parang masarap lang to, parang puro ganito lang. <laughs> Huli nga natin.
Ayaw mo nang inuutosan kita?
Huli natin yan. Masarap yung ganyan lang.
Nai-stress ka sa amin.
Mas may asukal.
Ano ba sinasabi ko?
Eh, may ano ka naman eh. Meron kang ano.
Bagay, may ulo eh, no?
Oo.
O sige, matulog ka kung nahihilo ka.
Hindi ko nalilitan, ah.
Huwag ka manood ng T V. Matulog kung nahihilo ka.
Lilitan to ah.
Tsaka hindi ka magsiselfone. Kasi, kunin mo yung mga basura sa banyo. Paano, dalhin mo kay Lolo Daddy mo dun sa likod.
Ngayon dinakdakan mo kailan?
Mm.
Pamatay na dinakdakan, Kuya Lolo. Sarap.
Sa Tagalog, ang dinakdakan parang masalita eh.
Ang ulo ng ano, baboy.
Okay, teka. Kukuha na akong basahan. Naghihiwa pa sila, sis.
Ah, nag-iwa pa ba?
Oo, mamaya na mag ano.
Initan ko na yung parang ni Mama.
Saan natin lalagay?
In-air fry mo na.
Alin? Ay, ito.
Hindi, pinakulo ko na lang para mabilis.
Yun yun. Ah, tawag dito, medyo bata pa yun.
Pinakulo mo na lahat yon?
Lalagyan mo mayonnaise to, di ba?
Ah.
Oo, gusto niya yung bagong pitas eh. Dito mo na ba ilalagay?
Alin?
Kumakalog din mesa.
Yun.
Hindi, yung ulo, pagkaprito.
Ano mga ng konti lalagyan ko lang ng
Hindi bata.
Ay, dyan ba yun? Okay na? Hindi naman ang Kapag dala ka sa ako ng al?
Ay, hindi.
Marami. Marami. Ikunin mo muna yung mga basura pati sa banyo eh.
Dinakdakan. Okay. Ay, sorry. Okay.
Parang kanina pa gustong matapos yung suka ko.
Oo nga eh.
Kuya, dalhin mo sa likod lahat ng basura.
Nilayo ko na, baka madali pa tayo.
Tutulungan ka ni Lolo Daddy. Kasi pag siya lang naman,
Sayang naman ako.
Tong ng tenga.
Okay.
magtatapon-tapon eh.
Sige, sige. Eh, masarap.
Dalhin mo lang lahat mga basura kanin.
Parang masarap lang to, parang puro ganito lang. <laughs> Huli nga natin.
Ayaw mo nang inuutosan kita?
Huli natin yan. Masarap yung ganyan lang.
Nai-stress ka sa amin.
Mas may asukal.
Ano ba sinasabi ko?
Eh, may ano ka naman eh. Meron kang ano.
Bagay, may ulo eh, no?
Oo.
O sige, matulog ka kung nahihilo ka.
Hindi ko nalilitan, ah.
Huwag ka manood ng T V. Matulog kung nahihilo ka.
Lilitan to ah.
Tsaka hindi ka magsiselfone. Kasi, kunin mo yung mga basura sa banyo. Paano, dalhin mo kay Lolo Daddy mo dun sa likod.
Ngayon dinakdakan mo kailan?
Mm.
Pamatay na dinakdakan, Kuya Lolo. Sarap.
Sa Tagalog, ang dinakdakan parang masalita eh. Dinakdakan. Ah, dinadakdakan.
Dinadakdakan mo.
Ilocano.